Isang batang Diyos ang napadpad sa Moryo Town, isang dayo sa lupang pinaghaharian ng dahas, gutom at takot. Sa mundong walang puwang para sa mahina, dumating si ZhuQue na walang kakampi, at walang dahilan para pagkatiwalaan. Ginulpi siya ng walang awa, halos mawala ng saysay ang kanyang dangal. Ngunit sa halip na masira, natuto siyang lumaban. Ginamit niya ang matalas na alaala bilang sandata, at ang talino bilang tanglaw sa gitna ng dilim. Sa lugar na tanging mga malalakas lamang ang may karapatang mabuhay, isang bagong uri ng Diyos ang tahimik na isinilang, isang Diyos na darating ang araw, siya naman ang magiging bangungot ng mga nanakit sa kanya. Ngayon, ang dayong minsang binugbog, ay siya ng kinatatakutan. Ito ang pag-angat ni ZhuQue. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Spin-off, Apocalypse of the Gods Kabanata labing-apat. The Third Blade. Sa simula ng kabanata, ipinakita sa atin ang malalawak at marangyang realm ng Sukhavati, Eden, Olympus at Takamagahara, mga lugar ng kagandahan, kasaganaan, at katahimikan. Dito naninirahan ang mga Diyos na may mataas na antas, malayo sa kaguluhan ng ibang mundo. Kahit sa homeland ng apat na Assassin Gods, ang tirahan ng Chinese Pantheon, naroon din ang ilan sa mga pinakamakapangyarihang Diyos, partikular sa kabisera na tinatawag na Shangdi, isang lugar ng kapangyarihan at karangyaan. Ngunit sa kabilang panig ng mundong ito, matatagpuan ang Moryo Town, isang madilim, siksik, at marahas na sulok ng kalangitan kung saan nagsisiksikan ang mga Diyos na mababa ang ranggo. Sa lugar na ito, tanging lakas at kalupitan ang pamantayan para mabuhay. Walang katahimikan. Tanging patayan, gutom, at pakikibaka ang namamayani araw-araw. Sa gitna ng kalunos-lunos na tanawing ito, makikita ang batang si ZhuQue, nakatanaw paitaas patungo sa malayong Shangdi, simbolo ng marangyang buhay na tila imposibleng maabot. Ang agwat ng kanyang kinalalagyan at ng kabisera ay tulad ng langit at lupa, hindi masukat, at waring walang tulay na maaaring makatawid. Sa isang iglap, isang tinig ang narinig sa kanyang likuran, isang hindi pamilyar na presensya. Nang lingunin niya ito, bumungad ang Diyos ng salot, si Gyakuki, kasama ang dalawa niyang tauhan. Mapanuyang sinabi ng Diyos na ngayon lamang niya nakita ang mukha ng batang si ZhuQue, kasunod ang paalala sa patakaran ng Moryo Town, ang mahihina ay kailangang sumunod sa malalakas. Walang sino man ang ligtas sa batas na iyon. Ngunit sa halip na matakot, isang nakakagulat na tugon ang narinig mula kay ZhuQue, nagustuhan niya ang patakaran. Isang sagot na walang alinlangan, puno ng tapang. Dahil dito, nagngitngit sa galit si Gyakuki. Walang pasintabi, sinalakay niya si ZhuQue at inutusan ang mga tauhan niyang sumama sa pag-atake. Ngunit hindi basta-basta susuko si ZhuQue. Kahit bata pa, handa siyang lumaban, hindi para manalo, kundi para hindi yurakan.
Sa gitna ng bakbakan, nanonood mula sa itaas sina Baiho, Xuanwu, at Qinglong. Namangha si Baiho sa tapang ng batang dayo, habang si Qinglong naman ay nag-aya ng pustahan kung sino ang mananalo. Ngunit may ibang plano si Baiho. Nang mapuwersa ni Gyakoki si ZhuQue at tangkang durugin ito, biglang dumating ang sipa ni Baiho sa mukha ng Diyos ng Salot, isang biglaang paglusob na nagpatigil sa lahat. Nabitiwan ni Gyakoki si ZhuQue, ngunit ang kasunod ay mas malupit, nag-alboroto ang Diyos ng Salot at binugbog silang lahat ng walang awa. Galit na galit nitong ipinahayag na ang mga tulad nila ay walang saysay sa lugar na iyon. Basura, at mananatiling basura. Pag-alis ni Gyakoki, agad na nagtanong si ZhuQue sa tatlo, bakit nila siya tinulungan. Ngunit ang sagot ni Baiho ay diretso, hindi ka namin tinulungan. Sumingit si Xuanwu at inamin na matagal na nilang kinamumuhian si Gyakoki, at sinamantala lang nila ang pagkakataon para gumanti. Wala raw iba pang dahilan. Napangiti si ZhuQue. May kung anong nagustuhan siya sa kanilang mga sagot, hindi ito pakunwari, kundi totoo. Kaya't agad niyang inaya ang tatlo na sumama sa kanya. Nabigla ang tatlo sa kanyang alok, at sabay-sabay silang napatingin sa kanya ng may pagtataka. Sa muling pagtindig ni ZhuQue, muling inulit ang paanyaya, tara na. Hindi pa rin makapaniwala si Baiho at agad na nagtanong kung saan ba sila dadalhin ng batang ito. Doon sinabi ni ZhuQue, na sa kanyang pagkakabugbog, natutunan na niya ang galaw at diskarte ng kanilang mga kalaban. Hindi nakasagot agad sina Baiho at Xuanwu, tila natulala. Ngunit bago pa sila makapagsalita, muling hinarap ni ZhuQue si Gyakoki, at sa isang iglap, sinalubong niya ito ng mabagsik na suntok, durog ang mukha ng Diyos ng Salot bago pa ito makabawi. At dito, ipinaliwanag ng tagapagsalaysay ang katotohanan, si ZhuQue ay hindi ordinaryong Diyos. Mula pa sa simula, malinaw na naiiba siya sa nakasanayan sa langit. May kakaiba sa kanyang presensya. At unti-unting nauunawaan ni Baiho, Xuanwu, at Qinglong na kung sasama sila kay ZhuQue, marahil madadala sila sa mga lugar na kailanmay hindi nila inakalang mararating, hindi lang palabas ng Moryo Town, kundi hanggang sa rurok ng buong kalangitan. Parang kabaliwan kung pakikinggan, pero sa puso nila, alam nilang totoo. Sa pagbabalik sa kasalukuyan, sabay na umatake sina ZhuQue at Indra. Sa kanilang salpukan, si Indra ay agad tinamaan ng isang matinding hiwa, mula balikat pababa sa kanyang dibdib hanggang tiyan. Halata sa kanyang mukha ang matinding kirot. Habang napangiti si Baiho sa kanyang nasaksihan, ang iba pang mga Diyos ay nanatiling hindi makapaniwala. Nabigla silang makita na nagawang makapinsala ni ZhuQue ng malubha sa Thunder God. Ngunit sa kabila ng sabayang bilis at lakas ni Indra, ni hindi siya nakapag-iwan ng anumang pinsala kay ZhuQue, isang malinaw na patunay na ibang antas ang pakikipaglaban ng Vermilion Bird. Muli, naging alerto si ZhuQue. Ramdam niya ang panganib na dala ng kaliwang kamao ni Indra, isang bahagi ng katawan na, bagamat sugatan na ang iba, ay nananatiling delikado at hindi dapat maliitin. Sa kanyang paningin, kabisado na niya ang mga galaw at estilo ng Thunder God.
Agad niyang kinontrol ang mga shuriken na nakabaon sa likuran ni Indra pabalik sa kanya, na lalo pang nagpalala sa sakit na nararamdaman ng Thunder God. Ayon kay Jarl, ang bilis ay siyang sinasabing pangunahing larangan ni Indra. Ngunit ang bilis na iyon ay tila nawala sa domain ng Thunder God, dinurog ni ZhuQue ang kanyang Godspeed ng walang kahirap-hirap. Dahil dito, napatayo ang maraming Diyos, habang si Shiva ay hindi napigil ang mapawisan sa nasaksihan. Sa pagpapatuloy ni Jarl, ipinahayag niyang ang ganitong uri ng lakas ay hindi na ordinaryo, ito ang tunay na kapangyarihan ng pinuno ng apat na Assassin Gods, si ZhuQue. Habang ang iba ay manghang-mangha, si Zeus ay napatawa sa tuwa. Lalong naging interesante para sa kanya ang laban. Totoo nga raw ang mga bulong-bulungan, ang CrimsonRipple ChirpingPhantomSword ni ZhuQue ay isang makalangit na sandata na hindi dapat balewalain. Mula naman sa obserbasyon ni Hermes, ang mga shuriken na unang naiwasan ni Indra ay bumalik at tumama sa pangalawang pagkakataon. Isa itong teknik na mahirap iwasan lalo na kung ngayon mo palang ito nakaharap. Sa paningin ng isang bihasa, malilinaw ang galaw nito, ngunit sa isang baguhan, halos imposibleng makita agad ang panganib. Ngunit hindi rin makapaniwala si Varuna. Para sa kanya, imposibleng tamaan si Indra ng ganitong uri ng atake. Napakabilis nitong gumalaw. Tila may mali. Habang si Shiva ay nagsisimula na ring magduda. Hindi ito ang Indra na kilala niya, hindi ito ang mandirigmang sanay sa matagalang sagupaan. Lalo na ngayon, kung susuriin mula sa malapitan, halos maputol na ang kanang braso ni Indra, bukod pa sa malalim na hiwang nagmumula sa kanyang balikat pababa sa tiyan. Samantala, tahimik na pinagmamasdan ni ZhuQue ang kanyang kalaban. Hindi niya moari kung paano pa ito nakakatayo. Alam niyang lamang siya, ngunit hindi siya magpapabaya. Sa kanyang isipan, ang laban ay hindi pa tapos hanggat hindi ito tuluyang bumabagsak. Muli niyang inihanda ang kanyang mga shuriken at hinagis ito, desidido siyang tapusin ang laban. Ngunit sa pagkakataong ito, naramdaman na ni Indra ang panganib. Sa isang kisap mata, naglaho siya sa kanyang kinalalagyan at agad nakalipat sa likuran ni ZhuQue, handa na sanang umatake. Ngunit hindi pa rin siya ligtas. Tinamaan muli si Indra ng isa pang shuriken, ngayon ay sa binti, dahilan upang mawalan siya ng bilis. At sa puntong ito, hindi na maitatanggi ang katotohanan, lubos nang nabasa ni ZhuQue ang mga galaw ni Indra. Umabot na sa sukdulan ang pagkagulat ng mga Diyos. Si Jarl at ang iba pa'y napanganga sa kanilang nasaksihan. Ayon kay Ares, tila hindi na magagamit ni Indra ang kanyang bilis, lalo na't may tama na ang isa niyang binti. Maging si Indra ay nalilito. Hindi niya maunawaan kung paanong ang mababagal na shuriken ni ZhuQue ay patuloy na tumatama sa kanya. Itinanong ni Varuna kung posible kayang napagod na si Indra dahil nakipaglaban pa ito sa tatlong kalaban bago si ZhuQue. Ngunit mabilis itong pinabulaanan ni Brahma. Hindi raw iyon ang dahilan. Para sa isang tulad ni Indra, lalo pang lumilitaw ang tunay na lakas habang tumatagal ang laban. Sa bawat segundo, lalong tumatalas ang kanyang pandama, at mas tumitindi ang bawat galaw. At dahil dito, mas ramdam ni Brahma na may mali talaga sa laban.
Si Hermes naman ay tila napagtanto na ang nangyayari. Alam niyang sa teorya, imposible ito. Ngunit sa harap ng kanyang mga mata, ang imposibleng iyon ay nangyayari. Nang tanungin siya ng kapatid na si Ares kung ano ang napansin niya, tumigil sa pagbulong si Hermes. Ipinahayag niya ang kanyang obserbasyon, may isang simpleng estratehiya si Indra para manalo, isang teknik na binubuo lamang ng dalawang elemento, paggalaw at pag-atake. Sa tulong ng kanyang pambihirang bilis, agad siyang nakalalapit sa kalaban upang mapasok ang saklaw ng labanan. Mula roon, ginagamit niya ang parehong bilis, hindi lamang para umatake, kundi para makaiwas at makabawi. Kahit siya pa ang huling umatake, lagi niyang nauunahan ang kalaban sa pagbibigay ng pinsala. Pinino niya ito, pinatibay, hanggang sa maging halos perpekto, isang teknik na sinusuportahan ng purong lakas. Ngunit sa gitna ng paliwanag ni Hermes, ipinahayag ng tagapagsalaysay ang isang napakahalagang katotohanan. Sa mismong sandaling si Indra ay lumilipat mula sa napakabilis na paggalaw patungo sa pag-atake, sa manipis na pagitan ng dalawang aksyon, naroon ang butas. Isang sandaling si Indra ay hindi perpekto. At sa butas na iyon, doon nakita ni ZhuQue ang kahinaan ni Indra. Dahil dito, nagagawa niyang tamaan ang Thunder God ng walang kahirap-hirap, kahit taglay nito ang pambihirang bilis. Hindi sumang-ayon si Ares sa sinabi ng kanyang kapatid. Para sa kanya, kahit may maliit na agwat sa pagitan ng paggalaw at pag-atake ni Indra, imposibleng tamaan ito, lalo na't napakabilis ng Thunder God. Ngunit sa gitna ng pagtatalo, sumingit ang kanilang ama, si Zeus. Para sa kanya, kahinaan man o hindi, kahit isang iglap lang ang butas sa teknik ni Indra, kung tama ang tiyempo, sapat na iyon upang sirain ang buong balanse ng kanyang estilo. At iyon mismo ang nangyayari ngayon sa harap nila. Habang pinagmamasdan ang laban, unti-unting napagtanto ng mga kaibigan ni ZhuQue, at maging ni Zeus, na baka nga masyado nilang minamaliit ang Vermilion Bird. Kung si ZhuQue ay kayang tamaan ang halos imposibleng kahinaan na iyon, marahil, hindi siya ordinaryong kalaban. Sa puntong iyon, isang kakaibang simoy ng hangin ang unti-unting umiikot sa paligid ni Indra, isang bagay na agad napansin ni ZhuQue. Tila may binubuong bago. At doon, tahimik na inamin ni Indra sa sarili na isa siyang napakalakas na katunggali. Ngunit habang pinagmamasdan ni ZhuQue ang kalagayan ng Thunder God, halos lupaypay, duguan, at hirap ng gumalaw, tila ba may tanong pa rin sa kanyang isipan. Bakit may ngiti pa rin sa labi ni Indra? Isang kumpiyansang hindi naaayon sa kanyang pisikal na kalagayan. Sa kabila ng mga sugat, sa kaloob-looban ni Indra, alam niyang wala na siyang sapat na lakas upang patumbahin si ZhuQue. Wala na siyang ibang pagpipilian, kundi gamitin ang teknik na matagal na niyang itinatago, ang kanyang pangatlong atake, ang Third Blade.
Nararamdaman ni ZhuQue ang kakaibang presensya na bumabalot kay Indra. Alam niyang ito na ang huling bugso ng Thunder God. Isang ataking hindi lamang malakas, kundi nakakakilabot. Sa malalayong upuan ng arena, may mga palihim na ngiti ang mga Hindu gods. Alam nila kung anong teknik ang binubuo ni Indra, at alam rin nila kung sino ang orihinal na pinuntirya nito. Isa itong sandatang nilikha para pabagsakin ang isang partikular na Diyos noon, at hanggang ngayon, hindi pa ito naisa sa publiko. Ito ang huling alas, ang teknik na hindi pa kailanman nakita ni ZhuQue. At ito rin ang sandaling maaaring bumaliktad ang lahat. Habang nanonood, tila may ideya na si Xuanwu kung ano ang isusunod ni Indra. Si Qinglong naman ay tahimik na umusal, ang nalalapit na banggaan na ito, ang siyang magpapasya kung sino ang mananatili sa laban. Para kay Baiho, kahit wala siyang alam sa teknik na iyon, buo ang tiwala niya sa kanilang pinuno. Hinding-hindi raw dapat maliitin si ZhuQue. Sa huling panel ng kabanata, pinagpapawisan ng matindi si ZhuQue. Ramdam niya ang napipintong panganib, isang bagay na hindi niya pa nararanasan. Samantalang si Indra, kalmado lang ang anyo. Hindi nanginginig. Hindi natatakot, at sa gitna ng katahimikan. Ngayon, inilalabas na ni Indra ang kanyang huling alas. Isang teknik na pinaghalong bilis, puwersa, at pagkawasak, ang Lightning Fast, Indestructible God Fist, na siya mismong tinawag na Vajra Astra. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Sa pag-umapansin sa digmaan, mga bayani nagbigay ng hiling na walang hanggan. Sa mga